Sa ating pong detalye ng mga balita, tuloy-tuloy na supply ng kuryente sa araw ng halalan, tiniyak po ng COMELEC Dagupan. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera.
Bantay Balota twenty twenty-five Midterm Election News Update.
Tiniyak ng Commission on Elections o COMELEC Dagupan ang tuloy-tuloy na supply ng kuryente sa araw ng halalan upang hindi magkaaberya mula sa simula hanggang sa pagtatapos ng bilangan sa mga boto. Ayon sa pahayag ng COMELEC Dagupan Election Officer Attorney Michael Frank Sarmiento, siniguro nila ang kaayusan sa mga gagamiting voting precinct lalo na ang daloy ng kuryente.
Uh, nagkaroon tayo ng uh, R J S C C, kasama po dyan yung mga electric companies and cooperatives. And uh, we heard naman yung commitment nila na na ano na magkakaroon tayo ng one hundred percent supply ng kuryente five days before the election and five days after the the election.
Sa panayam rin ng I F M News Dagupan sa Dagupan Electric Corporation o DECORP, may mga nakabantay naman umanong uniform personnel sa mga circuit breaker upang matiyak na walang mangyayaring aberya.
twenty-four seven yung aming uh, pagbabantay dyan. Yung mga tao namin uh, naka-shifting, uh, three shifts, and then may nakatalaga every canvassing center at saka precinct. Uh, meron din silang daladalang mga contingency gen-, genset uh, in case na magkaroon ng, ng uh, unscheduled interruption dun sa lugar. Uh, meron kaming dalang genset para makatulong doon sa, sa precinct o kaya sa canvassing center.
Ayon sa COMELEC Dagupan, may ekstrang baterya ang mga gagamitin na Automated Counting Machines o A C M bilang backup kung sakali man na mismong araw ng halalan ay biglang mawalan ng kuryente. Kasama mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.